Hmm. Hi, good afternoon. So today is Friday, uh, last working day for the week. So nandito nga ako ngayon sa Mister Lube uh, Plus Tires. Kasi yun nga, pinakita ko nga sa inyo kanina na pina-vulcanize ko nga yung, yung gulong ko. Dahil yun nga, kaninang umaga, pagpasok ko sa trabaho, nagdadrive ako, parang may narinig ako na medyo awkward na, na sound na nanggagaling nga dun sa gulong. And then nung chinek ko nga kanina, pagdating ko dun sa trabaho, nakita ko nga eto, may dalawang tornilyo na nakatusok dun sa gulong. Yun, since sa car dealership nga ako nagtatrabaho, no, pina-check ko kung uh, anong pwede nilang gawin about dun sa gulong. Pero unfortunately, dun nga dun sa pinagtatrabahuhan ko, uh, hindi raw sila nagre-repair ng gulong. So kung gusto ko raw, pwede ko raw, uh, pwede raw akong umorder, palitan na yung gulong. Pero yun nga, medyo may kamahalan nga siya. That's so that's why nga na nag-resort na lang ako na ipa-repair na nga lang yung gulong. Good news nga sana, no, kasi nabenta ko nga yung uh, luma kong gulong, nabenta ko siya for two hundred dollars. So akala ko meron na akong extra na, na pera para panggastos sa pang-araw-araw nga namin. So ito, nangyari naman nga sa atin na nabutasan tayo ng gulong. So yung kinita ko na supposed to be two hundred, uh, mapupunta lang dito. Kasi yun nga, medyo nagulat nga ako dun sa presyo ng pag-repair ng gulong, no? Dahil syempre sa Pilipinas, sanay ka sa one hundred, one hundred fifty. And pagdating dito, kapag i-repair nga daw nila from the inside, uh, sixty-nine dollars plus tax. Pero since dalawa nga yung nakuha dun sa, sa gulong ko, yung pangalawang butas daw is fifty percent off. So more or less, gastos na naman ako ng hundred twenty dito. Pero ang sinasabi nga nila, since dalawa ng araw yung puncture nung, nung gulong ko, ang advice daw nila is bumili lang araw ako ng bagong gulong kasi uh, magsasacrifice daw yung integrity ng gulong kapag marami siyang butas. So hindi ko alam kung binibentahan lang ba nila ako or talagang ganun ba talaga dito. Ayun nga, kanina tinawagan ko nga si Kuya Rainier, no? Tsaka yung kaibigan ko si Kumara. Vent out lang ako sa kanila na medyo na-frustrate na nga ako dahil bakit uh, ang daming ang unfortunate events na nangyari sa buhay natin. Pero yun nga, sabi ko sa kanila, parang isa lang naman yung common denominator. So nung time na lumipat nga kami doon sa bahay na yon, doon lang naman nagsimula yung mga, yung mga ganito unfortunate events nga na nangyari sa buhay natin. And good thing nga uh, tomorrow maglilipat na kami. Although one and a half weeks pa, no, bago magkatapusan, pero nag-decide na nga rin kami na lumipat na. And yun lang, medyo mapapagastos lang tayo ng konti kasi uh, yun nga, hindi natin magagamit yung uh, one and a half weeks natin doon natitira doon sa lumang bahay. And uh, since magsa-start nga tayo ng early dun sa bagong lilipatan namin, so meron pang prorated kaming kailangan bayaran na one and a half weeks din. So ngayon, itong spare tire na nakakabit, yun, medyo bago pa siya, mukhang hindi pa siya nagagamit.
And then chinek ko nga rin yung mga ibang gulong. Good thing naman, walang puncture yung iba. Ayan. And yan, medyo hindi ko lang maiwasan isipin, no, kung, kung ano ba talaga to. Ah, aksidente ba to or sinadya? Kasi itong dalawang tornilyo, parang bagong-bago pa siya. And yesterday nga, no, nagkaroon na naman kami ng altercation nung, nung, uh, landlord ko. Kasi biglang nung mga seven thirty nga, biglang may kumakatok sa bahay namin. And then sabi, meron daw viewing. And sabi ko, wala naman nagsabi sa akin na may viewing yesterday. Kasi yun nga, halos araw-araw na kami pumupunta sa bahay namin, no? Kasi nagbasa-basa rin naman ako, hindi ko alam kung tama ba siya or hindi. Pero ang sinasabi nga nila, yung acceptable, uh, number of days na para mag-viewing is more or less mga around three days o sabihin natin four days. Pero kapag, uh, halos araw-araw na raw, para bang it's tantamount na nga raw to, to harassment. Yun nga, medyo halos inaraw-araw na nga niya ako, pero okay lang naman sa akin kasi, uh, seven to eight P M lang naman yung window namin ng showing. Pero yesterday nga, nagkaroon na naman kami ng altercation kasi, uh, yun nga, biglang all of a sudden may kumakatok na lang sa bahay namin na hindi naman siya nagpapaalam. And yun nga kasi, yung landlord ko nga, mahilig siya maglaro dun sa gray area ng conversation. Like the last time, sinabi lang niya na meron daw titingin sa bahay. Kumbaga parang very general term, sabi niya titingin. And then the following day, biglang duct cleaning pala yung gagawin. And then on Tuesday nga, nagpaalam siya kung pwede may tumingin ng Wednesday. Sabi ko, pwede naman, doon naman ako sa bahay. Pero binigyan ko na siya ng heads up. Sabi ko sa kanya na Friday, Saturday, hindi ako pwede. And then sabi niya na, oh, sige, pupush na lang daw niya to Sunday yung mga viewing niya. And then yesterday nga, tumawag siya sa akin na ang akala daw niya meron daw kaming viewing dahil hindi raw ako pwede ng Friday and Saturday. So doon nga kami nagkaroon ng hindi pagkakasundo kasi sabi ko nga sa kanya, hindi ba tayo pwede maging malinaw sa mga usapan natin. Yan, so mamaya meron lang akong basketball between six P M until eight P M. Then after that, uwi na ako. And yun nga, papahinga dahil tomorrow maaga na naman uli kami. Dahil tomorrow nga kami nakaschedule na lumipat ng bahay. And nakakatuwa lang kasi again, uh, yun, may mga tutulong sa akin like si Kuya Rainier. Then may sasama pa rin siya na dalawang tao na tutulong sa amin kasi tomorrow nga, uh, mga around ten daw andun raw siya sa bahay namin. Pero yung schedule ko, eleven A M, uh, punta ako dun sa bagong lilipatan namin ng bahay kasi ito-turn over nga sa akin yung susi. And then after that, twelve thirty, pick upin ko naman yung truck na nirentahan namin sa U-Haul nga. Parang ten foot na truck ata yung nirentahan namin, no? So I guess parang kasya na yon kasi ang ikakarga lang namin yung, yung kama nga, yung sofa bed, tas siguro yung T V, and then yung dining table namin na plastic. Actually, konti lang, no? Kaya yun lang, kaya ganun kaliit lang yung nirentahan namin. And then tomorrow, siguro mga around one P M, uh, yun nga, maghahakot na kami. And then dadalhin na nga namin yung gamit sa bagong bahay. By the way, yung bagong bahay nga is malapit lang din sa tinitiran namin. Parang three kilometers away lang. Siguro mga five or six, most likely tapos na kami.
Ayan, so natapos na, nakabit na. And ngayon, uh, paalis na nga ako, pupunta ako dun sa, sa nilalaro ko nga na basketball. And uh, mamaya, tignan natin kung madaan, makadaan tayo sa police station dahil hindi ko nga alam kung kailangan ko na ba i-report to. Ayun, so nandito na nga ako sa nilalaro ko nga ng basketball every Friday, no? Pero while papunta nga dito, ang dami na nga rin akong kinausap na ibang tao. And sabi nga, hindi na nga rin daw wise na mag-report pa ako sa police kasi wala naman daw akong proof. So yun, so isang araw na lang naman yung titiisin natin. And then makakalis na rin tayo doon sa bahay na yon. So siguro, ah, kumbaga charge it to experience na lang. So yun, for now, basketball muna ako. And then after this, siguro uwi na ako. And then mag-iimpake pa kami ng mga gamit. So tingnan natin mamaya. Yun, so ginabi na nga ako sa paglalaro ng basketball. Andito na ako sa bahay. So hindi ko alam kung anong ginawa nila Jamie kanina para mag-impake. Pero yun, nakita ko nga ito yung mga bags, mga sapatos. Ayun, so by the way, yun, so mahal nga magpa-vulcanize dito. Ito nga yung binayaran ko kanina, one hundred thirteen dollars. Yan, at yung dinala kong taho kanina. Kasi almost every other day, uh, binibilang ko sila ng taho kasi yung pinagtatrabahuhan ko nga ngayon, medyo malapit dun sa yung sikat na tindahan ng taho dito. And ano ba, mara- marami ka pa nga ayusin?
Hmm, konti na lang. Ready na ako. Ikaw?
Yan, so tomorrow nga, hindi makakasama si Jamie sa paglilipat kasi may pasok siya ng umaga.
Okay, bye.
Ang tapos pa niya, siguro mga around four P M, five P M?
Bye.
Yan, so five P M daw. So buti na nga lang, may tutulong sa akin tomorrow kasi kung hindi, kami dalawa ni Sarah lang yung mag, <laughs> mag, magbubuhat ng mga gamit namin dito.
Pati kids.
Pati sino?
Pati yung mga boys.
Yun nga, tomorrow, most likely, gagawa nga ako ng video dun sa paglilipat namin ng bahay. And then after that, sana, ito na yung last day namin na nag-video dito. Kasi ako personally, parang excited na rin talaga ako umalis dito sa bahay na to. Dahil yun nga, nabanggit ko nga kanina, nung paglipat namin dito, doon na nagsimula yung mga unfortunate things na nangyari sa amin dito sa Canada. So hopefully after that, uh, magbago na lahat. Kasi lagi sa trabaho namin ni Jamie, parang so far okay naman siya. So yun, kakain na lang muna ako and then after that, baka magpahinga na. And ako kasi medyo nakapag-impake na ako, tsaka konti lang kasi talaga yung gamit ko. And then tomorrow, gising nga tayo na maaga kasi uh, yun nga, parang eleven A M yung appointment ko nga dun sa dun sa turnover nga ng susi dun sa lilipatan namin. So siguro dito ko na lang muna ulit tatapusin tong video. So again, thank you for watching and I'll see you in my next video. Bye!
Bye.